May lalaki na may topless.
Naku, masarap din ang masarap hindi yan sa'yo naman.
Oh. Kaya, sabi ko, ay, ano na ginagawa ko sa mami ko,
Ay, masarap din! Ano nina? Masarap din!
Sabi ni, sabi ni ano, sabi ni, ni Romel, at alam mo si Gina, pagpayat, sakit.
kausap dahil sa pupunta niya sa sabi ko, oo, meron ako naging boyfriend, pero hindi seryoso yun. Sabi ko.
Ano? Sabi ko,
At saka, matanda pa yun, ano, na ano lang yun, na reto-reto lang din, ha. Kasi nag-tour dito.
sa ibabaw si Banji.
Kasi matanda yun sa Saudi.
Sa ibabaw si Banji. Kaya video tayo ni Reyes.
Tapos nag- nag-tour dito.
Masarap magpayat. Sabi niya talagang,
Hindi sila magkakilala in person, puro phone lang.
Ma, nasa kwan yun!
Ako ang nidara. Yung kaibigan ko.
performance.
Anong lasa?
Sabi tatambay.
Oo, masakit daw.
Anong lasa?
Pinatirahan ko naman yung matandang yun.
Sabi niya.
Kaya, okay na.
Saan? Anong lasa?
Eh, syempre, pagka.
Sabi sa akin,
Sige!
ko, sabi ko kay Ken,
Banji, mo!
Dapat na sa'yo, no?
Dapat na lang.
ha?
Eh, kapain natin para
Ng gabi. Oh, kaya sabi ko dito sa kaibigan ko to,
Ay, video ka ng video dyan. Mamaya may patuwad na dyan, ha? <laughs> Pakit na kayo, ha?
chuko, chuko, chuko.
Puta, ayan na naman.
Video, video.
Ah, video-video na lang yan.
Ay, napanood na ba yung video natin sa Lama noon? Mag-upload siya?
Hindi ko alam.
Kaya lang, kaya lang ano, ay di ka pala makanood sa cellphone mo.
Tita Trixie, kasama ka sa lama. Yung Kevin ni Cheryl.
Ay, wala ako doon!
Ibang lama yun! Oo nga, pero iba yung lama in-upload niya.
Walang hiya ka naman, uutang ka dyan, wala na akong
Meron.
Oo.
pera.
Hanggang ngayon wala pa.
Ay, ganon. Nag-video ka ba?
Cheryl, nagluto kang pancit.
Uy, talagang inano yung outfit ni ate Ken. Pero gusto ko siya. Yung bra niya green din.
Panty ko green din.
Nice, Lerdo.
Iba ka puta.
Green-minded! Green-minded! Green lahat yan, oh!
Utak mo nga patingin. Hindi.
Utak ko, puti na yan!
Reminded ako.
Oy, tama naman na, oy!
Ikaw naman, video ko.
Ano, gusto makita yung green, no? Green.
<laughs>
May laman ba? Siguro kasi parang ano lang ah.
I pass. I pass.
Ay, green!
I pass.
Green talaga yan, oh!
Ay, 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 pinakita niya yung panty niya ulit.
Bakit ito hindi green? Ano ba?
Pero nga kasi mag-swimming siya.
Bakit?
Alam mo ba bathing suit niya? Two piece?
Dahil ang alam, ang alam pupunta ng ano.
Ang alam niya, muna tayo ng bench.
Aba, bakit?
Pakita na green! Pakita mo na green!
Wala yan! Oh! Aba, aba! Aba!
Pagbigyan mo na kasi!
Bigyan mo na Banji.
Ay, naku, tama na nga! Mamaya makita ng aking asawa, bubugbugin ako nun.
Pa-aero. Pa-aero pa naman kasi. Kaka naman namin, taglibog pa eh.
Libog. Libog na ngayon.
Ano, tag tagtuyo ni Banji ngayon.
Ay, excuse me, basahan niya lagi.
Ay, budget ang tuyot.
Ay, Banji, tagtuyot ka.
Bakit wala ka ng Banji?
Aray ko! Diyos ko naman, ano ba naman, natataba ng samput yan.
Eh, Clifford, tangin haba.
Na kasi bibili, hindi kasya sa kanya eh.
Tanga mo, sakman-sakman lang to eh. Di ko na sakman.
Yan, Yuli.
Sakman. <laughs> Tangina na, baka sakman nga.
Ay.
Oh, nilaban mo ba?
Tignan mo! Yung ita niya.
Ay, si Miss Sakman pala ito eh. Nangangat.
Oo nga, meron.
Oo.
Oo, nasunog na ba? May baka.
Oo,
Kainitan.
ano? Ano pa nung kaya? Kaya kaya. Bali eh, wala
Ay, ayoko!
Tanga, hindi yan ihi. Wala tubig na. Ihi.
Sige ah. Kailangan siya ihiyan.
Ano, magpapaganda mo na ng
Ay, parang ihi. Ano kaya McDonald's?
Ganun din. Hindi pwede wala.
Kaya!
Nakailang beses ka kagabi, Banji?
Hindi, wala. Wala kagabi kasi nga may sakit.
Naku, siguro kakajakol niya doon sa kabila. Ah, Banji.
Ninadya ko yun.
Siguro, siguro yung, yung, siguro yung kwan ni Je, ni Michael ngayon, yung dati niyang, yung ex niya, siguro palagi sila ngayon, no?
Ay, naku, hindi. Ano, bakit si ano?
Naku, magkapit bahay sila.
Bakit? Ay, kahit na ba pangit? Basta meron sex. Naku, hindi kaya.
Hindi, pangit din na sa sex mo sa sa campus, pangit. Kailangan pogi.
Naku, kailangan maganda.
Nasasarapan din ba sila?
Eh, siyempre naman.
Sino? Lalaki?
Naman.
Tingnan mo, nasasarapan daw si Michael doon sa pangit na sinasabi niya.
Ay, hindi. Hindi siya nasasarapan doon. Sa akin siya masarapan.
Bakit?
Hindi ka naman nahahawakan. Sarili mo lang hinahawakan.
Eh, syempre. Hindi, pagkakatama, ligaw ka na rin.
Oo. Talaga.
Oo.
Palibasa kasi ikaw walang libog.